Mahal ako, mahal ko siya. Daradaran, dadaradan. Daradadan.
Ba't ako?
Oo. Oo. Daradadan. Ayan, nangunguha. Aray ko. Nangunguha ng lahok para pagbenta. Para pagbenta. Kuan. Walang lahok. Walang lahok pagbenta. Ayun. Ayan, ayan, mangunguha ako ng lahok. Mangunguha ako. Mangunguha ako ng lahok.
Punta mo nga ba na o puno.
Ha?
Ano isa?
Oh. Ayun, oh. Kuha ako ng lahok, ha. Ito, panggapas. Kuha ako ng lahok. Ayan, oh, kuha ng lahok. Ayan, kuha. Kuha siya ng, ayan, buntot leon kinukuha kasi ano. Ayan, buntot leon. Kinukuha. Kinukuha, kinukuha. Ayan, kinukuha namin. Kinukuha. Ito, kukunin ko yung isa. Kunin ko yung isa. Ayun, ay, kukunin ko. Kunin ko yung isa, kukunin ko. Ayan. Ito, ito, ito. Ayan, kukunin ko. Ito, kinukuha. Ayan. Kinukuha. Ayan, kinukuha. Ito, nakuha ko na, nakuha ko na. Mahangin, grabe ang hangin.